Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. At ayun na nga, naimbitahan tayo sa grand opening ng Ka-Pares ni Boy na kung saan pagmamayari ng King of Talk na si Tito Boy Abunda. Dinaluhan nga ito ng mga sikat na personalidad kagaya nila Krista Miller, Shashna Laparan, si Sir Danilo Breño ng Vloggers Philippines, ang lovely couple na hashtag Team Pepstar na si Papa Star at si Miss Pepper Gutierrez, Papa B, at ang may-ari ng Kangkong Chip na si Josh Mojica. At dumalo din dito ang ating idolo na si Boss R D R o Raymond De Los Reyes. At syempre hindi mawawala ang owner na si Tito Boy Abunda. Sinimulan nga nila yan ng opening prayer at sinundan yan ng pagsasalita ng kanilang heart of the restaurant na si Chef Anton. Sinimulan na ang cutting ribbon at putukan. Siyempre pagkatapos ng putukan, kibugan na. Agad-agad nga tayong pumila para tikman yung buffet nila dito. At syempre hindi tayo papauli dyan. Napakasarap tong handa nila, lalo na tong lechon nila. At syempre yung kanilang pinagmamalaking Pares Overload dito sa Ka-Pares ni Boy. Para bigyan kayo ng patikim, ang kanilang Pares Overload dito ay nagkakalaga ng two hundred ninety-nine pesos. May kasama ka ng chicharon bulaklak, lechon kawali, beef, at ang sabaw nitong pares nila napakalapot. Unlimited rice, unlimited sabaw na. At syempre hindi natin palalagpasin yan na hindi natin makakausap si Tito Boy.
Ako'y uh, hinikayat ng mga kaibigan na mag-endorse gamit-gamit nga yung aking pangalan dito sa Ka-Pares ni Boy. Matagal na itong pinag-uusapan dahil meron ho akong uh, bahay dito sa Tagaytay.
Opo. Ah, okey.
Oo, malapit lang. Kaya isang beses ako'y uh, nakakwentuhan ko po ang ilang kaibigan at napag-usap. Pero matagal na.
Opo, opo.
Matagal na hanggang uh, ko alam anong nangyari.
Opo, pero
<laughs> Kapag kayo po'y napadaan ng Tagaytay, kayo po'y uh, dumaan sa amin dito sa Ka-Pares ni Boy. At uh, tayo'y, uh, para naman kayo makaranas ng uh, bersyon ng Pares. Ako naman naniniwala ako, nakainitan ngayon ng Pares sa uh, ating kabul, how do you call, kamalayan.
Opo. Opo.
But I think there is enough room for everybody to explore.
Yes, opo.
Di ba? So, uh, okay yun. Masaya yun.
Opo.
Masaya yun. Uh, natutuwa lamang po ako at ito'y uh, natuloy na. Hindi lamang po Pares ang inyong uh, matitikman dito sa ating uh, maliit na restaurant. Eh, marami pa pong ibang mga pagkain.
Opo.
Kaya pag kayo napadaan sa Tagaytay, kaibigan, kain tayo.
Kain tayo.
At ito nga ang Ka-Pares ni Boy restaurant na located sa first floor Cosmo Commercial Building, Maharlika West, Tagaytay, or tapat lamang siya ng Sky Ranch, Tagaytay.
Kaibigan, Tara, kain tayo!
At kainan time na nga, at syempre nilantakan na natin ang mga handa nila dito, mga lechon at syempre ang kanilang pinagmamalaking Pares Overload. Kumuha rin nga tayo panghimagas na ice cream at may pag-giveaway pa. At syempre patapos ng giveaway, uwian na. Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!